Kumusta ka muna?
Kumusta ka na? Yeah.
Oo.
Ayos na ayos po.
Ora
Awa ng Diyos.
Bunso, kumusta na?
<laughs>
Oh.
Iba yung aura mo ngayon, parang mas lalo kang gumwapo.
Oo talaga.
No, in fairness. So, ano mga pinagkakaabalahan mo ngayon?
Amen.
Mm.
Bukod sa vlog-vlog, dami mong tinutulungan.
Yeah, ngayon po ano, ayan, kakatapos lang po natin ng bagong pagtanggap sa akin ng aking pamilya, bagong pamilya, ang Black Beauty. Ayan.
Hmm.
Bago nating ah, ah, kasama sa ating, ah, alam niyo na, trabaho.
Mm.
Ayan, Black Beauty po.
So, anong feeling na ikaw ang napili? Talagang kinonsider nila, alam, ang dami mong followers.
Ay, sobrang ano, nakakatuwa po kasi kahit papaano po napansin din po tayo. Hindi lang da, hindi lang tayo napapansin dahil tumutulong tayo, pero nakita din nila kung ano yung kakayahan natin na pwede nating maibigay na tulong para sa kanila. So salamat sa sa kanilang ah, pagtitiwala.
Hmm.
Mm.
So, paano promo gagawin, gagawin sa'yo dito para mas lalo makilala to?
At tingnan po natin kung anong masusunod, gaya po ng mga followers natin, yung mga supporters po natin, yung mga kabunsuan po natin na nandyan.
Hmm.
Mm.
Hindi hindi naman po tayo bibiguin ng mga yan eh. So, isa din po yun sa tutulong sa atin para mai-promote din tong bago nating ah, product, ang Black Beauty.
Mm. Mm.
Siyempre, thank you so much talaga, Black Beauty.
Magkakaroon ka ba ng mga billboard, yung ganyan print ads?
Ah, tingnan din po natin kung ano po yung mangyayari sa susunod na mga araw.
Mm.
Happy lang, happy happy lang, happy lang. Dapat happy lang, happy happy lang, happy lang. Dapat happy lang, happy happy lang. Happy happy lang.